Guys, good morning. Traffic. Kukuha tayo ng ayuda. Kalahating sakong bigas. Napaka-traffic.
Three, two, one.
Ayun guys. At nakaparada na tayo. Eh, ang problema, parang hindi mahulugan ng karayom tong dinadaanan. At maraming kumukuha ng ayuda. Tapos pagdating dito sa bungad, ubod ng traffic. At yung iba,
Hello. Nasa loob ka ba?
may dalang bigas, hindi makakaano't gawa ng mabibigat. Mga babae ang kumukuha. So mangyayari dyan, wala.
Yun nga, kaya nga naglalakad na lang ako. Pinauwi ko kay Stephen yung
Na naipon yung bigas dyan sa harap.
Walang ano?
Kagaya nito guys, oh. Yung mga nakakuha na ng ayuda, oh, so nandito sila sa gilid ng kalsada nangyari. Eh, yung dadaan papasok is naharangan na ho. At oh, magkabilaan ho yan. Magkabilaan ho yan. Sa halip na medyo maluwag, isa pa sila na nakakaabala. So kung tutusin is nakakuha na ho sila. So ang nangyari is mabigat ho kasi yung bigas. Actually, yung mga babae yung kumukuha, hindi nila kakayanin kaya nasa sa gilid. Yan guys, oh. Yan gaano hindi mahulugan ng karayom. Ganyan siya ka-traffic papuntang school. So magmula dun sa aking location is nasa almost 1 kilometer. Ganon siya ka-traffic dun sa highway. Pangalawa, pagpasok mo to sa kanto papuntang school. Pagpasok mo sa kanto papuntang school, ganun makikita mo.
May utang, maliit lang.
Yan. So sala guys, nakipagsabayan sa umaga.
Andito pa po kayo. Nagpabuhat na sana po kayo.
Yan guys, so kagaya nito. So guys, sila nakakuha na, kaya lang hindi nila kaya buhatin yan. Mga babae ho eh. Kaya ganun nangyayari.
Oh. Yan. So guys, sinakop na ho lahat yung ano, yung kabilang side ng palabas. Ang problema,
One way daw tayo.
may mga nakapasok kasi mga sasakyan sa loob. So dapat wala.
Para madaling araw.
May tao na nga lang.
Tricycle, kaya nakapasok.
Ay, yung mga madaling araw pa pala <laughs> nakapasok yan. Eh guys, kawawa yung nagbubuhat, oh, isipin mo. So gaano kabigat yung binubuhat nila palabas. Actually, nasa 50 kilos yung binuhat ni Kuya. Ayan, oh. Oo. So 50 kilos yung binuhat ni Kuya, hindi kinaya. Gaano kabigat ba? O, ang haba ng lalakarin mo palabas. Buti kung tuloy-tuloy yung lakad mo. Ay, sorry, sorry, sorry. Ang nangyari is kagaya nito guys. So, puno, puno. So, buhat niya, buhat, dalawang sako. So gaano kabigat yan palabas. So hindi tuloy-tuloy yung lakad kasi at ito nga, para talagang hakbang ka lang ng isang hakbang, hinto kasi napakasikip. Ay, sorry.
Ay, ating may pabalik. Traffic din naman din eh. Bakit daw? Yung pabalik. Para maluwang. Lalabas.
So guys, hindi natin masisi yung mga nandyan sa labas ng bantay at hindi rin sila makakagalaw dahil napakasikip din yung highway. Guys, maltakin mo yan. Yung dala nila is 25 kilos. So na halos nakatayo na sa location guys, hindi gumagalaw. Ganun siya kasikip. Ayun.
Nakalabas na nakaparada nga doon yung mga nagbubuhat.
So guys, ganun sila. At kahit papaano, yung hirap ng ating kababayan na kumuha lang ng bigas is a sacrifice nilang yon sa hirap. Ganon nangyayari. So yan, ganun guys, ganun kahirap. So marami siyang nag-aantay dito, mga nag-aabang dito. So kanya-kanyang buhat. Ganun siya kadami.
Ganon siya kadami. So, anong nangyari, hindi makakalabas masyado yung nandun dito sa loob.
Pa-register muna ng staff.
Ano? Akin na isa.
Hindi kaya.
So guys, yan. Pagpasok ko nakakahiya dun sa ating mga nakapila. Eh, nakarekta dun, nakakahiya. Pero hapon na eh. Ayan guys. So may dala na rin tayong bigas. Sunod na rin tayo dito sa mga nagbubuhat ng bigas. Di na ako pumila guys, dumiretso na ako doon sa bigayan. Sa likod ako dumaan. Ayan guys, oh, 50 kilos dala niya. Hirap na siya, papaano. Ayun, so yung ating mga ano yan. Ayan. Eh guys, ako'y may dala-dalang bigas na rin. Guys, nakauwi na rin sa wakas. Grabe ang siksikan doon. Ito yung bigas na nakuha ko. Ayun, at bigay ng bayan ng Cabuyao. Yun, salamat Mayor. At sige guys, marami pong salamat. At ito na. Makapagsaing na. Gandang tanghali po.